Isang mapagpalang hapon po sa ating lahat, mga kalingap. Tayo po ay may pupuntahan po tayong bahay. At aalamin po natin kung may tao.
Kalingap Torak bilang scouter po ng GenSan Mindanao. Palakpakan po natin.
Bali yan po ang bahay po nila, mga kalingap. Sana may tao. Yun. Te!
Ay!
Yun, ito po. Yun. Ay, yun pala, te. Bali, mister niyo po?
Ha?
Mister niyo po siya?
Oo.
Hmm.
Oh, Mister. Ali, ali ba?
Na paano po si tatay?
Na-stroke siya.
Ay, na-stroke.
Sir. Oo. 2019 pa.
2019 pa po.
Oo.
Doon po tayo. Madilim po sa loob. Upo muna kayo dyan eh. May dala po pala akong para po sa inyo. Yan po ibigay po ni Ma'am Claire para po sa inyo.
Ah, salamat ha.
Galing po kay Ma'am Claire po yan.
Oo, salamat, salamat.
Hmm.
Yong! Ang ako gayud anak, sakit po.
Ah,
Oo. Ano po ito? Sakit po siya.
May ano pala si tatay.
Oo.
Anong trabaho po ni tatay dati?
Driver.
Hmm.
Driver man na dati.
Oo.
Ya, nagsakit ba?
Oo. Kaya dito po kayo, tay. Para.
Lagi siya naka-drive.
Hmm.
Oo, lagi siya naka-drive siya. Kaya sakit mo siya.
Opo. Ano pangalan niyo po, tay?
Mundo Roles.
Hmm. Ilan po kayo dito nakatira?
Tulo lang mi. Akong anak isa.
Ah, bali ilan po anak niyo po?
Isa lang.
Isa lang po anak niyo?
Oo, nagsakit pa lagi.
Ah, may sakit din po.
Oo, ulit na pero nagsakit.
Anong sakit po niya?
Kanang malipong siya ba? Ali ko dong?
Anong malipong?
Maano siya ba? Mahilo.
Ah, nahihilo.
Mahilo-hilo siya niya. Gipa-check up ko naman na.
Ah, ipa-check up niya.
Emergency, oo.
Anong findings po niya? Bakit nahihilo?
Nadaot do sa cellphone.
Dahil sa cellphone?
Mm.
Sobrang sa paggamit ng cellphone.
Mm. Nya high blood po siya.
Ay, babae po, lalaki?
Lalaki.
Hmm.
Dong. Bin. Dong. Ali god.
Ang bira.
Sige. Ako lang gay nang nagtinda og mga kakanin. Nagluto ko mga kakanin, ako lang.
Tapos yun po yung nilalako niyo.
Niluha na ko.
Kasya naman po sa pang-araw-araw.
Kasya naman po.
<laughs> Ay, kahit pa paano.
Kahit pa paano. Ano naman yan?
Ayos na, ganyan po talaga. Kumbaga, tuloy lang yung buhay.
Buhay. <laughs> Gani.
<laughs> Basta makakain lang sa loob ng makakain lang na 3 beses sa loob ng isang araw, okay na, basta huwag lang magkasakit.
Gani, unta.
Pero kayo po,
Maga din tiil niya. Oh, ba't gano'n na ani ang tiil, oh?
ba't kayo po yung tail, paano tatay nangingitim?
Ngamot gano'n ha?
Kaya po, nangingitim na po, oh.
Arthritis.
Dili man siya diabetes kay gipa-check up ko naman lagi. Laboratory naman na siya.
Oh, normal naman yung ano niya.
Oo, dili siya diabetes. High blood pa siya. Eh, high blood na siya pero di siya, may ano lang siya, kidney daw.
Ay, kidney failure.
Oo.
Kaya ganyan po siguro yung paa ni tatay kasi po yung hindi po nagkano, nagsisirculate yung dugo.
Oo, kay di man po mag-exercise good.
Oo.
Dili siya mag-exercise, sige lang siya kapundo sa balay. Mo tingali nga na inaana siya. Buot ako ginang paanuhan, okay.
Nangitim na yung paa ni tatay, oh.
Ngano nangitim na?
Kulay itim na, iba na yung kulay, oh.
Oo. Oo, ngano ka na?
Arthritis eh.
Ha?
Mm.
Arthritis.
Dili, oy. Ambot ngano na ani ni ang tiil. Lain kay tan-awon.
Oo. Iba na.
Bisan pa kung mag-arthritis na ano, na magagali o pero,
Oo. Parang, hindi kaya manas yan?
ha?
Hindi kaya siya may manas?
Meron. Oo, pero, oo, nagay, nagahi, oh.
May manas nga po siya, oh.
Oo.
Hindi ako makatulog ng gabi.
Oo.
Sakit eh.
Makirot.
Parang may pandagang tumutusok-tusok.
Parang may karayom na tumutusok-tusok. Kasi gawa po siguro yung sa dugo yun na hindi magkano makatakbo sa ugat.
Oo, anak tingali, no?
Oo, hindi siya normal. Kasi, ganyan nga po yung kalagayan tatay. May kidney failure eh.
Mm.
Yun ang mahirap po dyan. Kung halimbawa magkaroon po ng kidney failure, yun po yung magkakaroon po minsan ng dialysis.
Di gipa-check up ko naman na. Gipa-check up ko naman na niya. Di ko na lagi migtambal nga balik sa kabulan ta to.
Oo.
Nya di, wa po na ko nabayag palit kay tag 60 man pong isa.
Araw-araw yun.
No, araw-araw isa kabulan. Balik gud to og 60 kabuok kay kaduha man sa isa kadlaw.
Mm.
Hindi man ako makayag palit. Murag ano lang to, pila lang to napalit nako, mga 15 days lang niyang inom.
Oo.
Wala ko na kumpleto ba.
Yung anak niyo po, nasaan po nagtatrabaho?
Sa una, sa dul na siya nagtrabaho, pero karon wala na.
Yung anak niyo?
Oo, na.
Mm.
Wala na siya nagtrabaho kay nagsakit pud lagi.
Oo.
May tatawag nag wala nagsakit kay mao man timbang nako og trabaho. Pero pa, di man gud siya pud magasgawas, talagsa ra magasgawas ba niya man na blood pod.
Oo.
Oh, mahirap po.
Mm.
Maliban po sa pagtitinda, ano pa po yung pinagkakaabalahan yung iba?
Amo lang na mag rakit-rakit kung na magpalaba, anak manlaba, anak god.
Depende na lang kung ano yung pagkakakitaan.
Mamasura usay mamakal man ko.
Hmm?
Oh,
Nagbubuti bakal po kayo?
Oh, nagbuti bakal mao ni lagi ko mga buti diyan ni pa. Wa man na nabaligya ng ubang buti.
Ito?
Kani nabuti bakal man ko kanang mabakal ako kay
Nagbubuti bakal po pala si nanay, pambira.
Oo. Kahit ano lang. Basta makapira ako.
Ito pa, kaya pala may mabuti rito.
Oo. Ugasanan pa man gud na. Ah, nabasura na.
Nabasura na.
Oo, ugasanan pa man gud. Wala na ko tinda ba? Oo. Usay usay muban ko sa akong mga amiga nga namasura mo na. Masura pud ko. Karon ako kauban kay nagluto ko, init man gud kayo kung magluto-luto na lang ko baligya kay mahalin man pod.
Oo.
Lako-lako lang ko baligya.
Pero kung nagbabasura po kayo, kumusta naman ang kita?
Okay man pod kanang usahay gali. Mahalin ko 400 sa kadlaw, 350 ana. Ana lang.
Magkahapon yon.
Oo, pagkapon kay tinda man day namo. Ah. Mamutibakal mi, uli mi alas 10. O man amo din kasi pa din namo mga lata, mga plastik ana.
Kung ano-ano lang pwedeng mabili.
Oo, mga buti. O man tinda day namo diha. Nawa po diha tindahan.
Sa po yung tindahan, may junk shop dyan?
Oo, mayroon.
Ah, Nakakaintindi na po ako pero hindi lang po ako makapagsalita.
Oo. <laughs> Ah, hindi. Siya marunong magtagalog. Uy, puputingog.
<laughs> Iniintindi ko na lang po yung sinasabi po ni nanay.
<laughs>
Pero tama po ba yung mga sinasabi ko naman?
Oh, tama naman.
Tama naman.
<laughs>
Hindi ako marunong kahit siya. Kani. Marunong ko rin yung magsalita man.
Salita sa tatay, nakikinig lang.
Yabang. Oo, gani.
Eh, hindi ko alam kung tama ba yung <laughs> Ako nga rin eh, hindi ko rin alam kung tama ba yung sinasabi ko.
Nakatawa lang na siya sa akong istorya. <laughs> Lingkod siya, lingkod, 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 be. Kaya ako magkukubang ko isa.
Yes, salamat po.
Buang gin lagi.
Ang bira. Hindi po kasi ako taga dito. Taga Luzon po ako.
Kani marunong din siya magtagalog.
Ah.
Kay taga sa Maynila ba po sila dati. Wala ba yung tingog-tingog? Buang.
<laughs> Masaya po yung vlog po natin dito, mga kalingap, kasi si nanay, ano ba, Ilonggo ba yung salita niya? Nanay, Bisaya?
Bisaya.
Ah, Bisaya yon.
Bisaya yon, hindi ko lang Bisaya.
Ah,
Oo.
ewan ko lang kung tumatama yung masasagot ko.
<laughs> Marunong na hindi naman nagsalita buo.
Kasi si ano, si Pastora, bali hipag ko.
Si Pastora Pinami.
Ah, hipag ko si Pastora Pilami.
Ah, asawa ni Junjun.
Ah,
Ana guys, Daria ganiha. May mato man nga vlog sa inyo kay nanuroy man ko.
Aha.
Nanuroy ko biko. Biko man ginasuri ko, say suman ana.
Ah. Yan po yung mga niluluto ninyo, mga binibenta.
Oo. Oh. Ano nga ga.
Eh, ba't hindi niyo pa nakasama si Nanay Patring?
Ay, lahi man po tiya kay gulay man to iya ha. Manggulay man siya.
Oh, gulay.
Manggulay man, di ko ganahan manggulay oy.
Eh, kasi minsan sumasama kami kay Nanay Patring kasi ilang beses ko na rin na ano, nakasama.
Ah. Nagtinda-tinda naman pa siya gamay.
Hindi man Tagalog eh, kasi hindi
Ah.
Kuan si Ate Patring na gano'n na siya, nagtinda-tinda siya gamay, kita gaan siya kapital siya anak.
Oo.
Oo. Ah, siya giyayos, gayos-ayos man yung payag niya.
Oo. Kasi nung unang punta ko dito nung kay Nanay Patring, hindi pa ganyan yung bahay niya no, yung ilang taon na nakalipas. Hindi yung hindi pa nababagsakan ng niyog yung bahay niya.
Oo.
So maganda po ito lugar niya. Oh. Ah, malilim.
Oh, malilim gani. Kay daghang puno kay
Ano daw, anong kahoy ito tayo?
Buongon.
Nakakain yung bunga niyan?
Asa niya?
Kabugaw.
Kabugaw.
Sa Tagalog?
Sa Tagalog ba? Ang bungon.
Yung maliit na limsito.
<laughs> Maliit yung kalamansi.
Maliit na kalamansi.
Maliit na kalamansi.
Dagko na yan. Malaki ang bunga.
Ay, ang bira. Pero malalaki yung ano, yung tinik niya.
Oo.
Mga kaliya, pag-comment nyo nga po kung anong kahoy ito. Lalaki po ng mga tinik po niya, oh.
Oo. Amot sa Bisaya, buongon man na.
Buon.
Oo. Ah,
Maliit na limsito.
Ang hindi mo ba yun?
Ito po yung bahay po rin nila tatay, oh, mga kalingap.
Ah.
So, palitin na rin po itong ano nila. Ilan taon na rin po itong bahay niyo na yan?
Ah, tagal na, 2005 pa yan.
Tagal-tagal na rin pala.
Oo. Wala niya. Wala yun naayos. Kaya sakit naman siya. Katong pagpagdimik sa una, pandemic.
Oo.
Ato, na-stuck siya. 2018 man to, no?
Oo.
Oh, na ato siya, na-stroke siya.
Ah, 2018 pa po kayo na-stroke.
Oh, pag pandemic pa na. Wala gyud ako sa hospital ato kay ako lang nag lata-lata og kanang mga herbal para makalakad siya. Kay na.
Kaya mahirap din kung minsan kung kahit na gusto mong tumulong ni tatay sa paghanap buhay.
Oo. Hindi naman pwede.
Ah, di pwede. Hindi.
Ano lang.
Bawal po yung, si nanay lang po nagkakahit po sa kanila.
Mo gani nga pwede sagbutan ni okay, nagtrabaho man ko dati sa karinderya.
Nya kadlawon man alas 4, moadto naman ko.
Tapos sa uwian, hapon.
Alas 5. Oo.
Oh, puyat.
Puyat kayo, di na gyud ko kapanlimpyo, mao na yung pitisag buta. Atong Domingo hingawa rin gyud ko. Kay sud kayo. Ko magtinda-tinda na lang ko kay sa una pila ka tuig nagtinda-tinda ra man ko, mao man akong tinda.
Oo.
Oh, nabuhi man. Kira man pud gyapon. Sa
Kahit pa paano nakakasurvive. Dito rin pala kayo nagluluto na eh.
Oh, say diha.
Kaya po lutuan po nila nanay.
Wala na kay na nalutuan tong nagtrabaho ko kay gipalitan ako sa kalan. Kay ug magulan ba maglisod man siya pagluto.
Oo.
Palitan na ako siya kalan na sa sulod na siya magluto.
Ay, meron din kayo lutuan dyan sa loob.
Oo. Kalan lang gud nga uling lang.
Oo. Kahit pa paano eh, kahit umuulan.
Makaluto sila.
Oo.
Pag-uwi ko, luto na. Kay di man sila magkakuan. Na
Pero nakakatanggap na rin po kayo ng ano, pensyon.
Sa senior, wala pa.
Mga pa?
Kaya wala po ni siya nakakuha siya sa iyang SS o katong Pag-ibig niya kay kulang pa mo papel sa paglit registration kay wala man di kloro man siya.
Ay, <laughs> di, wala pa yung birth certificate.
Wala.
Pambihira.
Makuha na to tiyang kwarta.
Doon ako sa Manila.
Sa Pag-ibig.
Oo.
Kay balik man iyang kwarta sa Pag-ibig god kay di man siya pwede na mag-loan kay senior na siya. Nya ibalik na lang daw sa iya. Nya gipakitaan siya og kuan birth.
Birth certificate.
Oo, PSA.
Pwede po siguro late registration.
Oh, nagali pero asikasunan pa kay namali man pud gud among marriage contract. Gipakitaan man may marriage contract.
Ah, mali din.
Namali kay ang nabutang sa among marriage contract Manila man siya na tao. Kay Manila man gid siya na tao.
Oo.
Pero diri siya mga papel, diri man siya tao, gibutang niya.
Bali, pinanganak si tatay sa Maynila,
Oo, Tondo.
Sa Tondo. Tapos, dito na po kayo lumaki.
Oh, dito na.
Pwede na siguro palitan yung electric station. Bali, dito na yung ano niya.
Ano,
Oh, dito na gali unta pero kuan, kuhaanan og joint affidavit ang akong marriage.
Oo.
Ano lang kung joint affidavit daw.
Oo. Para supporting documents niya po yun.
Ah,
6 na buwan pa lang ako nilipat dito sa Manila. Dun sa
Gani na nga. Kasi kasuhan kay ta sa kong manghod. Yung ko karon na kay mag nangutana man gud ko ng sekretary ni Kalonso. Niingon siya, maghiram lang daw ako ng ID sa senior nga magulang-magulang sa iya.
Oo.
Dalawa lang daw ako ipasirox. Oo.
Pwede.
Oh.
Kasi sayang din yun kasi pribilehiyo rin kay tatay yun eh.
Makuha ang tapod niyang pensyon, anak.
Oo. Malaking tulong po yun pag naprubahan.
Oo. Wa palagi na ko nakuan kay kining apas lagi po ko kay wa pa po kay kwarta niya kung patambalan pa po ako anak niya siya po ako pa po ning ipa Tambalan niya lang ni sa albularyo, no sa na yung tiil.
Ano po yan, eh, sa ano na po siguro yan, sa doktor na po kasi kung meron po siyang kidney failure nung pina-check up nyo, maraming epekto yan sa kanyang kidney.
Oh.
Kasi yun ang isa rin sa nagkano ng dugo natin eh.
Yan ang control sa dugo.
Ah, sa dugo yung kidney.
Mahadlok man pug ko kay basin ko ipa-dialysis. Mahadlok ko magpa-doktor.
Pagka nasimula na po kasi ang dialysis, nako, madugong gastusan po yan.
Mao gali nga mahadlok ko.
<laughs>
Ako pagmangkon oh, pagmangkin ko dialysis, gi-dialysis. Sa isa ka semana katatlo.
Dialysis din. Oo.
Kay ano man siya, diabetes. Kanya yang diabetes kay it's stage 4 na daw. Ingon ang doktor. Oo.
Pag nagsimula na po kasi mag-dialysis yan, continuous yan, tapos puro labas lahat kahit
Oo.
Ah, mo na nga mahadlok ko.
mahirap. Yun ang pinakamahirap po sa lahat.
Muna nga Ipaalbularyo ko lang tingali. Kay oh, unsa naman ano mo nasunog. Nilalagay ko ng tila ngano na inana. Dili man na inana dati.
Oo. Hindi yan po ganyan dati.
Oo, dili. Ngala na lang ko ng tila nga na inana siya.
Sana may makapanood po nito para baka sakali may makatulong po sa atin. Hindi po natin sinasabi, baka sakali lamang po tayo.
Oo. Mahadlok man gud ko dialysis.
Opo.
Mao to nga gipasikap na ko guys siya sa ilang wala ko sa emergency kay basig i-dialysis tayon ba.
Oo.
Ilan na katuig na?
Asaan?
Ako, standby.
Ano na? 19, 20, 21. Mga ano na, mga
Ayun.
atong 2018.
Ano?
18.
Oo.
18. Ano ngayon? 24 na.
24 na, 25 na ngayon.
Ah, <laughs> 25.
Mag 25 na.
Ang tagal na. 18, 19, 20, 21.
Oo.
7 taon na rin ang nakalipas.
Oo. Oo.
Kaya kung hindi ako na-stroke, drive ako ngayon sa GY.
GY mo na siya katrabaho dati.
Pero may mga insurance naman po kayo nakuha doon noon.
Wala, wala man.
Dili, murag na ano lang siya. Ah, sige gabawas ang GY dati.
Oo.
Pila ka tuig dito siya. Yo, nagtulang po mi nga na siya ay ihagbungan pirmi ang SS.
Oo.
Pagkasakit niya, pagsubay nako, wala di gihagbungan. What?
Hindi, walang hulog.
O walang hulog. Pagsubay nako, mo ko giko. Ingko nga nang wala man. Gipakita na ko sila sa mga pislit.
Oo.
Kasi wala, unsa di niya gipangbawasan man. O mao to gihulugan na nila. Pila lang ka tuig na hulog. Pero katong
Pero active pa yung company niyo.
Oh, ngayon, yun ba? GY.
May mga ID naman kayo doon na. Pwede na mahabol yun eh.
matagal naman siya nagalis.
Tagal na. Diri sa Pikas, niya nga dili na lang namo kanon samo kay kayo. Niya kanin diri sa Pikas nga trabaho niya sa ilang aspi kanang ride siya to tig kanang lubigod ako tig lubi.
Oo.
Diha murag pila ka tuig siya diha na street gyud yang SS. Mga 8 tuig ka tuig ka no? Oh.
8 taon din.
8 taon siya ang SS niya kumpleto gyud. Pinagbungan gyud pirmi.
Yun ang magandang company. Siguro makukuha naman siguro doon mga early retirement siguro o paano pa sistema doon. Kasi di ko pa rin nasubukan pag ano sa ating SSS.
Oo.
So bali, paki-comment nyo mga kalingap kung paano maganda po nilang gawin para po sa kanilang pensions para sa SSS. Kasi si tatay, bali wala pa po siyang birth certificate. Kung ano po yung pwede nating naipayo sa kanila kung ano magandang gawin para kahit pa paano makatulong po tayo sa kanila mga kalingap. So bali mga kalingap, bali hanggang dito lang po muna ating vlog kay tatay. At patuloy po natin suportahan sila Val Santos Matubang, atin na vlog Kalingap Rab. Ganun din po yung abang lingkod Kalingap Turak at ang buong team Kalingap, suportahan po natin. So hanggang dito lang po at ingat po tayo lagi and God bless. Bye bye po.